Hello mga kaibigan, magandang hapon sa ating lahat. Ito na naman ang inyong life coach at kanegosyo partner, Ate J B. Ayan, so malakas pa rin po ang hangin dito sa amin sa Cebu, pero wala nang bagyo. Magpasalamat po tayo sa Panginoon mga kaibigan at wala na pong bagyo. Thank you so much God. So for today's video kaibigan, ang pag-usapan po natin ay napakahalaga. Uh, tungkol po ito sa ating pag-iipon or yung ating pagsisave ng pera. Alam naman natin kung gaano kahalaga yung pag-iipon. Kaya naman, no, kaya dapat pahalagahan natin yung ipon natin. So may mga bagay kaibigan na sasabihin si Ate J B, apat na bagay na dapat huwag niyo pong gawin sa inyong ipon. Ang mga bagay na ito kaibigan, huwag na huwag niyong gawin sa money, sa pera na inyong iniipon. Kasi sure, ninety-nine point nine percent mauubos, mawawala ang pera na inyong pinaghirapan na ipunin. So ano-ano ba ang mga bagay na ito kaibigan? Alam naman natin, no, na halos lahat tayo mga Pilipino ay matulungin, maawain. <laughs> Kaya unahin na po natin ito kaibigan na huwag mong basta-basta ipagamit, ipahiram, ipautang ang pera na iyong iniipon. Okay. So marami na akong nakilala kaibigan, hindi na ako lalayo kahit ako pa, no, ha? Hindi na tayo lalayo si Ate J B. May nangyari na sa akin na ganito noon kaibigan, kaya nga inuna ko po ito. May nanghiram sa akin, no, uh, kaibigan ko, matalik na kaibigan. Wala ako pera that time sa aking bulsa. Kaya ang sinabi ko sa kanya, pupunta muna ako sa city, uh, magwi-withdraw tayo ng kaunting pera sa ating savings, sa ating A T M. So yun ang ginawa ko kaibigan, nag-withdraw ng pera sa aking savings account at pinahiram. Yun na nga, until now, wala pa yung pandemic kaibigan, hindi pa nabayaran si Ate J B. Kaya naman kaibigan, na lesson talaga ako, no? I learned from my lesson kaibigan. Natuto ako, no? Talagang wag natin ipahiram yung ating ipon, no? Mara, yung, kasi ito yung maawain kaibigan, ito na lang, no, ang gagawin natin. Pag may manghiram sa atin ng pera, parang naawa talaga tayo, lahat kaibigan o kamag-anak natin. Kung ano lang yung pera na sa pitaka natin, nasa bulsa natin, yun na lang ipahiram natin. Kung anong pera na kaya mong mawala sa'yo, yung pera na kahit hindi ka bayaran, medyo okay lang, uh, yun na lang ibigay mo, ipahiram mo. Wag mo, wag ka nang kumuha sa, sa perang naipon mo, kaibigan. No? Baka magsisi ka lang. So ito talaga kaibigan, again, tip ni Ate J B, mahalagang tip. Pag may manghiram, umutang ng pera, tapos naawa ka talaga, ang ipahiram mo, yun yung pera na nasa bulsa mo ngayon or sa pitaka mo. Huwag mong galawin yung ipon mo para ipahiram mo lang. Wag, wag na wag. Okay? <laughs> Dahil para na rito sa ating seguridad. Hindi kaya biro, no, hindi biro kumita ng pera, maghanap ng pera, tapos magipon, tapos ipahiram na, natin, tapos hindi tayo babayaran, no, di ba? Para sure, hindi tayo lugi.
No? Ay, kung, kung may maghiram tapos hindi tayo makatanggi kasi naawa tayo, ay kung magkano lang pera sa pitaka natin yung ipahiram natin, huwag natin galawin yung ating ipon, okay? And the second time, kaibigan, na isang bagay, pangalawang bagay na dapat huwag mong gawin sa iyong ipon is that huwag kang, huwag mong gastusin yung pera mo sa luho. Yung mga bagay na, na mabubuhay tayo kahit wala sila, wala ang mga bagay na ito, yun yung mga luho natin, huwag natin itong gastusin sa mga luho. Maraming beses ko na itong sinabi, kaibigan. O ikaw, mayroon kang cellphone dyan. Nakita mo lang yung kaibigan po na yung cellphone niya mas bago kaysa cellphone mo. Eh ikaw, gusto mo rin na pantayan o higitan yung kaibigan mo, pero wala kang pera pambili ng cellphone. Anong ginawa mo? Anong gagawin mo? Kukuha sa savings, magwi-withdraw sa savings account, ayan, punta sa A T M, or uh, biyakin na yung alkansiya. Bibili ako ng bagong cellphone kasi yung kaibigan ko may bagong cellphone na T J B. <laughs> Huwag ganon, kaibigan, no? Huwag ganon. Maubos ang pera mo. Ayan, kung okay pa naman ang cellphone mo, yan na lang gamitin mo. Yung iba sa atin, no? Hambog pa, no? <laughs> sa, sa, hindi naman totally hambog. May, sometimes kasi, kaibigan, may magsasabi, "Oy, Ate J B, mag-overnight tayo doon sa Palawan. Uh, chip in, chip in tayo, three thousand five hundred per head." Ikaw, wala kang pera. Oy, wala akong pera. Ah, sige, may, may savings naman ako. May naipon naman ako. Di ka na gumagalaw yung ating phone. Malakas kasi yung hangin. May ipon ako. Sige, asama ako sa inyo sa Palawan. Kukuha ako. Bibiyakin ko yung alkansiya ko. My goodness, wag naman ganon. No? Wag dapat yung ipon natin for emergency purposes or for investment. Yung emergency, no? Yung tinatawag natin na emergency fund. Mahalaga ito, no? So, pero saka na lang, saka na lang ito natin pag-usapan. Gagawa ako ng other video about sa emergency fund. Mahalaga ang ipon, ang savings na ang pangalan ay emergency fund. Mahalaga ito, kaibigan, sa atin. Pero, tsaka na lang natin ito pag-usapan. Again ha, huwag gamitin ang iyong ipon or savings sa luho, sa mga bagay na hindi mo taman naman talaga totally kailangan. Huwag na huwag. Ano ito, kaibigan? Number three. Huwag gamitin ang iyong savings or ipon para sa mga sales. Ayan. Alam ko marami sa inyo nakaka-relate. Tayo ba, pagpunta natin sa loob ng mga mall, ayan, ewan ko ba, magaling, no? Mautak rin yung mga nagmamanage sa mga mall. Yung mga sales, ilagay talaga sa harap ng ano, ng pintuan ng mall. fifty percent sales, twenty percent, ito pa, seventy percent sales. Ikaw, kahit hindi mo naman kailangan ang bagay, pero nakasale, uy, sayang, ang mura, fifty percent sale, bibilhin ko yan. Teka, kulang pera ko, magwi-withdraw ako sa aking savings account. Oh my goodness, kaibigan, wag naman ganun.
<laughs> Huwag tayo magpapadala sa mga sales kung hindi naman natin kailangan ito. Ayan! Marami na rin akong kilala mga kaibigan ko, no? Yun. Pagdating sa mall, wow, seventy percent, sabi ko, ang bago naman ng damit mo, ang gara naman. Sabi, uy, nakamura ako, Ate J B, nakasave ako nito, fifty percent sale. Kaya yun, nag-withdraw ako, bumili ako tatlo. My goodness. Kaibigan, huwag tayo magpapadala sa sales. <laughs> Tayo lang inuuto nila, no? My goodness, magandang, maganda yung marketing strategy ng mall. Yung sale nasa harap talaga ng pintuan. Yung mga, ano, yung mga statue, pang manikin ba yun? Yung naka, yung nakaganon. fifty percent sale, seventy percent sale. Wow! Ikaw, gusto mo talagang bumili kasi maisip mo, uy, makakamura ako, makakasave ako kasi sale. Pero wala ka pera, anong gagawin mo? Kukuha sa ipon, mag-withdraw sa savings account. Ayun! Pag dumating emergency or may mga gagamitin sana for investment, wala nang pera kasi binili mo na, kasi may sale, di ba? Again, huwag gamitin ang iyong <laughs> ipon, save, yung, yung savings mo, yung pera na iniipon mo sa mga sales. Okay, huwag talaga. Control yourself, okay? Have, I mean, have what we, what we call the self-discipline, okay? Mahalagang self-discipline, kaibigan. Kailangan talaga, kung sa Bisaya, patihik. <laughs> Maging matipid ka rin, kaibigan, para huwag maubos yung pera mo. At ito, panghuli, ha? Ito, ginawa ko talagang panghuli kasi napaka-importante po nito. Huwag nating kalimutan ang ating purpose, ang dahilan kung bakit tayo nag-iipon ng save ng pera. Pag ikaw ay mag-ipon, ilagay mo, isulat mo sa papel, sa journal, sa notebook mo, bakit ka nag-ipon. O ito, ipon ko, pambili ng bahay after two years. Ito yung savings ko after two, after one year, mag-invest ako. O, investment. Ito for ganito. Dapat may purpose ang bawat ipon natin. Bakit? Para hindi natin makalimutan. Para hindi tayo madala sa temptation, sa mga tentasyon, kaibigan. Oh, oh, again, sabihin ng kaibigan mo, Ate J B, sama ka sa amin, manood kami ng sine. Mayroong bagong palabas doon tayo sa Director's Cut. Ano lang, six hundred lang yung uh, bayad natin. Ay, wala ko pera. Kukuha ko sa ipon ko. Pag, pagtingin ko, ay, may nakasulat yung ipon ko after one year for investment. Ay, hindi na lang ako sasama sa inyo. Wala pala akong pera. Yung ipon ko para investment. O, di ba? Kasi may goal ka. Kung bakit ka nag-iipon, kaibigan. O, oy, oy, Ate J B, may, uh, may sale ngayon. Bagong uh, Smart T V. Wow! From fifty thousand, twenty-five thousand na lang. fifty percent sale. Bilhin mo, Ate J B.
O sige, may ipon naman ako. Teka lang, kukuha ko. Pagtingin ko, o yung ipon ko nakasulat for, uh, for uh, tatayo ng bahay, magpapatayo ako ng bahay, sariling bahay after two years. Kung kukuha ko ngayon ng twenty-five thousand, kuku, magkukulang yung pera ko. Ay kayo na lang. Kayo na lang bumili ng sa Smart T V. Ayaw ko na kasi yung ipon ko may purpose. O di ba? Dapat nag-iipon tayo, may purpose, may goal. Bakit ka ba nag-iipon? Lagyan mo ng pangalan yung ipon mo para ano? Para sa ano yung ipon mo? Para hindi ka ma- matempt na ano, gagamitin mo ito sa ibang bagay. O di ba? Ito kasi, kasi tayo nag-ipon tayo pero wala tayo, hindi natin alam kung para sa ano yung ipon natin. Dapat isulat natin, ipon ko, bibili ako ng bagong sasakyan para paggamit sa aking tindahan. Ipon ko ito, uh, mag, mag ano, world tour ako ng family ko. Kahit anong klase ng ipon, for emergency fund, ayan, for investment, lagyan ng purpose, isulat mo. Okay, napakahalaga. So hanggang dito na lang kaibigan. <laughs> Hapon na po kasi, nagsindatingan na po yung aking mga customers at malakas na rin yung hangin kahit walang bagyo, no? Sana kaibigan, nagustuhan niyo po ang aking video ngayon, ang ating topic. Alam ko malaking tulong po ito sa, sa ating lahat. At sana kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate J B, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate J B and then pakihit na notification bell para mapanood mo yung other videos ko na tiyak makakatulong sa ating pag-asenso. Sana kaibigan, pakishare na rin, no, para mas marami pating matulungan. Please kaibigan, please don't skip the ads. Malaking tulong ito sa amin aking family. Again ha, lagi natin tandaan kaibigan, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Basta ba masipag tayo, madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And of course, we have God in our life. Tiyak asenso ang buhay natin kaibigan, tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate J B. I also love you guys. Asenso tayong lahat. Payment. Okay, thank you so much. God bless.